Maglalagay muna ako ng mantika at painitin muna natin yan bago tayo maggisa. Init ng mantika, gisa natin ang sibuyas, bawang, kamatis. Kaya tayo maglalagay ng kamatis kasi wala kaming tomato sauce, pwede na yan. Lagyan natin giniling na baboy. Kaya maglalagay tayo ng paminta. Maglalagay kami ng atsuwete, konting toyo, haluin. At dahil may sumobra kaming pata kahapon, hindi naubos, siniluto namin. Ito, lalagay natin dito yung iba. So, pampadami na rin yan. May lasa-lasa pang ano yan, gata. <laughs> Pero ayos yan. Ayan o, mas lalong sasarap yan. Kaya maglalagay pa tayo dyan maya-maya ng tubig. Kaya muna natin na medyo maluto-luto pa. Ayan, so ito guys, maglalagay naman ako ng tubig dito ngayon. Ayan, para hindi naman siya masyadong dry. Then maglalagay na rin ako ng tomato paste. Lahatin na natin yan. Ito, pampaganda ng kulay, pampagana. Ayan. Lahatin pa, simutin. Ayan. Then, pwede natin haluin kaagad. Kung napapansin nyo, gaganda yung kulay niya. Mas lalong magiging nakakatakam dahil dyan sa tomato paste. Kung meron kayong tomato sauce, lagay nyo din. Kung may banana ketchup, pwede rin. Tignan nyo kung gaano kaganda pagkakaluto. Napakaganda. Diba? Hindi siya dry. Lalagay tayo ng tubig dyan. Ayan, maglalagay tayo dyan mamaya ng asukal para mabalanse lalo ang lasa at mas sumarap.
Maglalagay tayo ng konting suka. Ayan, hindi natin haluin yan. Kaya muna natin ganyan. Naka one minute na, pwede natin haluin yan. Ayan, hinalo natin ito kaagad para hindi manikip. Ang ganda ng luto. Lagay natin tong ito, carrots, patatas, at saka bell pepper para mas lalong maging masarap at pampadami na rin, di ba? Yung style na niluto natin, no? Yung pinaka-texture niya para siyang kaldereta. Di ba? Pwede rin kayo maglagay ng ano dito, ha? Liver spread. O kung gusto niyo ng natural, pwede kayo maglagay ng atay ng manok. Pakukuluan niyo muna yun bago niyo lagay dito. Paglalagay na rin ako ng sili dyan. Siling green ang inilagay ko. Kaya may anghang yan kasi yung inilagay natin baboy dito kahapon, eh, luto nun, maanghang. Ginataan. <laughs> Parang Bicol Express. So ngayon naman, dito ko na rin inilagay para hindi masayang. So ayan. So meron yung, yung ano, kahit paano anghang. Plus nilagyan ko pa ng siling green. Perfect na perfect ang lasa niyan. Ayan. So hayaan muna natin na medyo maluto-luto. So ito guys, maglalagay na ako ng asukal. Tansyahin na lang natin. Huwag naman napakadami. Baka maging napakatamis. Okay na yung ganyan. Madali lang namang anuhin niya. Kapag sumobra ang tamis naman, dagdag lang kayo ng tubig. Pero dito, maglagay pa tayo ng konting tubig. Kaya para hindi siya masyadong dry. Dahil sa tingin ko, medyo madami-dami din yung nailagay kong asukal. Then dagdagan na lang natin to ng konting toyo. Ayan. Then okay na yan. The next step na gagawin natin dito, maglalagay naman ako ng ito, green peas. Ayan. Make sure tanggalin nyo yung sabaw ha, bago nyo ilagay dito. Ayan, sa panghuli nilalagay yan kasi luto na yan. Dami oh.
Ayan, hayaan pa natin na medyo maluto-luto. Ayan, so ito mga ka-taste buds, lagyan na natin ng itlog ng pugo. Ayan, ganito-ganito na natin. At luto na. Napakasimple at napakasarap na giniling. So ano ba tawag sa inyo nito? So, saan tawag nito? Pwede na yung giniling. Ginisa? Parang ganyan, no? So ayan, basta yan, giniling. Perfect na ulam yan para sa pananghalian. Mm. Sarap yan. Lagay natin to dito para kahit paano may disenyo ang ating ano, niluto. Pati to. Yan, spread-spread lang. Diba? O pwede na yan. Napakaganda na ng design. Yan, so yun mga ka-taste buds, sana nagustuhan yung niluto namin.